Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Kumusta po kayo? Heto na naman ang inyong lingkod, upang tatalakayin na naman ang isa pang pambabatikos ng ating mga kapatid na Protestante, isang masakit na paghuhusga mula sa kanila ang matagal nang tinitiis ng simbahang Katoliko. Ito ay tungkol sa pagbabago ng mga dating Katoliko na ngayon ay nasa ibang sekta na, na umano'y ang mga Katoliko ay walang disiplina at makasalanan. Sa video na ito, nais po natin ipaabot sa kanila na hindi itinatanggi ng Katoliko ang kanilang mga paratang. Ngunit, dahil ba sa kasalanan ay nawawala na ang kahalagahan ng tunay na simbahan? Samahan niyo po akong sagutin ang kanilang mga pang-aalipusta kasama ang Biblia.
Kwento at Babala.
Ang pambabatikos ng Protestante sa Katoliko ay isang malawak na paksa na may kasaysayan na sumasaklaw sa maraming siglo. Ang pahayag na ang Katoliko ay may maraming makasalanan ay isang pangkalahatan at hindi tumpak na pahayag. Lahat ng tao, anuman ang relihiyon, ay may kakayahang magkasala. Ang Katolikong simbahan ay nagtuturo na ang lahat ng tao ay makasalanan at nangangailangan ng biyaya ng Diyos para sa kaligtasan. Ang pagiging Katoliko ay hindi nangangahulugang walang kasalanan. Mahalagang tandaan na ang pagiging makasalanan ay hindi natatangi sa isang partikular na relihiyon o grupo ng mga tao. Lahat tayo ay nagkakamali at nangangailangan ng kapatawaran. Ang pagiging Katoliko ay isang paglalakbay ng pananampalataya at pagsisisi. At ang pagkilala sa ating mga pagkakamali ay isang mahalagang bahagi ng paglalakbay na ito. Ngunit sadyang may mga kapatid tayong mga Protestante na tila hindi napapagod sa kanilang pambabatikos sa simbahang Katoliko. Partikular sa mga kapatid nating Katoliko noon at nagiging Protestante na ngayon. Malungkot na pakinggan, na umano'y noong panahon na sila ay nasa Katoliko pa ay walang pagbabago ang kanilang buhay. Ngayong nag-iiba na sila ng relihiyon, sila ay binago na ng Panginoon. Dahil noong nasa Katoliko pa umano sila ay malaya silang gumawa ng masama. Tulad ng pagsusugal, pagpaninigarilyo at pag-inom ng nakakalasing na mga alak. Lahat umano ng mga masasamang bisyo ay namumugad sa simbahang Katoliko. At ang mga pagkakamali na ito ay hindi umano pinagbabawal sa Katolikong simbahan. Ang masakit pa, dagdag pa nila, kaya may mga maraming krimen dahil sa Katoliko na walang pagbabago sa buhay katulad nila noong nasa Katoliko pa sila. Ang kanilang pahayag na mas madalas makita ang mga Katoliko na nagkakasala ay isang maling pag-aakala. Walang ebidensya na nagpapatunay na mas madalas magkasala ang mga may tunay na pananampalataya na Katoliko kaysa sa ibang relihiyon.
Ang pagiging Katoliko ay hindi nag-aalis ng posibilidad na magkamali, na nangangahulugang tayo ay likas na may posibilidad na magkasala. Ngunit ang simbahang Katoliko ay nag-aalok ng suporta at patnubay sa mga nagnanais na mabuhay ng isang mas mabuting buhay. Mahalagang tandaan na ang paghatol sa isang tao batay sa kanilang relihiyon ay hindi patas o tama. Ang bawat tao ay may sariling mga hamon at pagkakamali, at ang pagiging Katoliko ay hindi nangangahulugan na makasalanan ka kaysa iba. Ang tanong, tama ba na kung gustong magbago ang isang tao, ay dapat na iwanan niya lahat kasama na ang kanyang relihiyon? Tama ba na itakwil niya ang paniniwala na nagmula pa sa kanilang mga minuno? Ibig bang sabihin na lahat ng kanyang minuno noon ay walang kaligtasan dahil silang lahat ay makasalanan? At walang pagbabago dahil namatay sila na isang Katoliko? Ano po ba ang masasabi ng Biblia tungkol sa isang kaanib sa simbahan na makasalanan? Unang-una, ang mga minuno ni Kristo ay nagkasala din. Katulad na lang Moses na nakapatay ng isang Ehipto. Si Solomon na maraming asawa at sumasamba sa isang Diyos-Diyosan ng isa sa kanyang naging asawa. Ito ba ay nangangahulugan na nagkamali na ang Diyos sa pagpili ni Moses at ni Haring Solomon na maging isang minuno para sa kanyang mga tagasunod? May naririnig ba tayo na itinakwil o ikinahihiya sila ni Kristo dahil sila ay nagkasala? Sa Bagong Tipan, masisisi ba natin ang Panginoon kung isa sa kanyang mga pinili na si Judas ay naging demonyo ang pag-iisip? Ang pagkamakasalanan ng mga Katoliko ay malugod itong inaamin ng simbahan dahil ang Katoliko ay hindi nagmamalinis. Ngunit ang paghuhusga ng mga pastor sa Katoliko ay may malaking koneksyon para sa kanilang hanap buhay. Lalo na ang mga ito ay hindi katulad ng mga pari sa Katoliko na hindi nag-asawa at walang interest sa paghahanap buhay kundi ang kagalakan ng Panginoon. Dahil kung hindi sila mambabatikos ay wala silang makukuha na mga inosenteng Katoliko para magiging kaanib nila. Ito ang isa sa kanilang pamamaraan kung paano linlangin ang isang mahinang Katoliko upang magiging kaanib sa kanilang simbahan. Sinamantala ng mga kapatid na protestante ang kahinaan ng mga inosenteng Katoliko. Ginamit nila ang mga hindi mabubuting gawain ng mga Katoliko upang linlangan ang mga kulang sa kaalaman. At sinabi nila na dapat lisanin na ang pagiging Katoliko dahil umano ito ay nagpapalayo lamang mula sa Diyos. Ang pagiging makasalanan ng mga Katoliko ay hindi nangangahulugan na ito'y itinakwil na ng Diyos.
At hindi nangangahulugan na basta-basta na lamang natin itong iwanan dahil hindi ito minahal ng Panginoon. Sa aklat ng Lucas Kapitulo 8 versikulo 1-3, ito ang mababasa. May ilang babaeng pinagaling niya sa masasamang espiritu at sa kanilang mga karamdaman. Si Maria na tinatawag na Magdalena, mula sa kanya ay 7 demonyo ang pinalayas. Dito natin makikita na mismo ang Panginoong Hesus ay hindi naghuhusga sa kapwa. Bagkus kinupkup niya si Maria Magdalena na isang makasalanan. Dahil ang tunay na simbahan ay sadyang may mga makasalanan. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Mateo Kapitulo 23 versikulo 47, ganito ang sinabi ni Jesus. Ang kaharian ng langit ay katulad din ng isang lambat na inihagis sa dagat at nakahuli ng sari-saring isda. Sa talatang ito ay malinaw na ipinahiwatig ni Kristo na ang kanyang simbahan ay naruroon ang lahat ng uri ng makasalanan. Kaya kung ang simbahan na kinabibilangan natin na akala natin na mga malilinis o walang makasalanan, mainam na lisanin natin dahil ayon kay Kristo hindi yan ang tunay na kanyang simbahan. Alam ni Kristo na ang kanyang simbahan ay maraming makasalanan ngunit hindi niya ito iniwan, bagkus tinuruan niya itong magpatawad. Na mababasa natin sa aklat ng Juan Kapitulo 20 versikulo 21 hanggang 23. Ito ang sinabi niya, kung patatawarin ninyo ang mga kasalanan ninyo man ay pinatawad na ang mga iyon, subalit ang hindi ninyo patatawarin ay hindi nga pinatawad. Dito pinapakita ng Panginoon na hindi niya itinakwil ang mga makasalanan, kundi ang mga ito ay dapat patawarin sa pamamagitan ng kanyang ibinigay na autoridad ng pagpatawad. Napakabait ng Panginoon. Hindi sinabi ni Kristo dito na kung gusto ninyong magbago sa sarili, iwanan ninyo ang inyong simbahan at husgahan ninyo ang mga naiiwan. Kahit maraming makasalanan sa simbahan ng Diyos, ngunit dapat nating tandaan na ang paggawa ng kasalanan ay hindi doktrina ng simbahang Katoliko. Katulad ng isang hospital, kahit gaano karami ng mga pasyente, ngunit ni isa man ay walang batas ang hospital na nagsasabi sa mga tao kailangan nagkasakit kayong lahat. Kaya kung mayroon isang Katoliko na nagkamali, ay sana wag nating huhusgahan silang lahat. Kung ang isang Katoliko ay nagnakaw, hindi ibig sabihin na lahat ay makukulong. Katulad ng isang doktor na nag-inject ng tubig lamang, yan ay hindi nangangahulugan na ang buong science ay nagkamali na. Ang isang makasalanang Katoliko ay hindi ang buong simbahan. Kung kayo po ay nakapunta sa simbahan sa oras ng mesa, pagkatapos sa mesa ng Katoliko, hindi sinabi ng pari na lumakad kayo at magsugal at gumawa ng masama sa kapwa. Kundi sinabi ng pari na lumakad kayo at dalhin niyo ang kapayapaan ni Kristo. Kaya kung tayo ay gustong magbago, ito po ang tandaan natin, hindi po kailangang lilipat ng ibang relihiyon upang doon matuto tayong manghusga sa kapwa.
Oo, ang Katoliko ay nagbibigay kalayaan, ngunit hindi po itinuro ng Katoliko na gamitin ang kalayaan upang gumawa ng masasama. Kaya kung ang isang Katoliko ay masama, hindi nangangahulugan na siya ay inutusan ng simbahan. At sa ganun, kung kailan tayo naging bago ay maaring mas lumalawak ang ating mga kasalanan. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.